Lima ang nasawi sa Maguindanao del Sur matapos makaranas ng sintomas ng cholera mula sa pag-inom ng tubig sa isang poso. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Nakakordon na ang poso na ito sa Talayan, Maguindanao del Sur matapos makaranas ng pagsusuka, pagtatae at panghihina ang mga residente dahil sa pag-inom umano ng tubig mula rito. Nasawi pa nga ang tatlong residente matapos makaranas ng mga sintomas na ito habang dalawampung iba pa ang sinugod sa ospital simula noong December twenty-six. Hanggang ngayon, sampu pa ang nagpapagaling sa ospital. Lumalabas at tinamaan ng cholera ang mga biktima.
Napag-alaman namin on our investigation na all of these cases uh, share the same water source. Around twenty feet lang ang layo, no, sa kanilang septic tank. And then meron sila mga open piping na medyo may mga lumalabas na human waste din, no?
Mm.
So we, we observe that. Mukhang definitely ito yung nakikita naming dahilan, no? Still the water source.
Dahil dito, ipinagbawal na ng L G U ang pagkuha ng tubig mula sa poso. Kinuha na rin ng sample ang mga poso para masuri ito.
Nung time na napunta sila sa ospital, nadala, agad na ipinag-utos ni Mayor na isarado muna habang hindi pa po lumalabas yung resulta ng tubig kasi kinunan din ng surveillance team ng I P H O Maguindanao na sample para ipadala sa Manila para ito ay masuri kung sa tubig pa nila talaga ang galing.
Hinihikayat na rin ng mga residente roon na bumili na lamang muna ng purified water para sa kanilang araw-araw na inumin. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.